Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Sigari Channel, a Faith Healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 1 hanggang August 7 for the sign of Cancer. Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices ng ating angel spirit for the sign of Cancerian. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kayang gustong sabihin sa'yo ng ating mga baraha? So there's a two of wands by choices. Ano? Piliin mo lang yung mga bagay na importante at mahalaga sa'yo. No, dahil babaguhin itong mundo mo, may mga opportunities na dadapo, darating sa'yo. Na piliin mo to ng tama at wasto at pangalagaan mo to at proteksyonan mo ng naaayon sa kagustuhan mo. Maaaring maisakatuparan at makuha mo na at makamit mo na ano man yung bagay na ninanais mo. There's a Chariot card, see? There's an action and moment na talagang may parating na opportunities. No, may parating na pagbabago, matagal mo na tong hinihintay. Matagal mo na tong gustong makuha at makamit. There's a Ten of Pentacles, maglalagay sa'yo sa pangmatagalang sitwasyon. So there's something long-term success and long-term investment or either there's something that brings you a financial security, pangmatagalang sitwasyon. And of course, there's something guys with the Queen of Cups, emotional healing. So maging kalmado pagdating sa emosyon. Huwag kang padadala ng iyong tensyon. Na matuto kang kumalma sa lahat ng gagawin mo. And of course, there's something that Ten of Wands, something burden. So may mga bagay na nagbibigay pabigat, nagbibigay ng pasakit, pasanin o burden sa'yo. No, nag-o-overload ka. So you need to be wise sa lahat ng bagay o pipiliin mo landasin. This is something that could serve you to clear the boundaries. Linisin mo yun na sa paligid mo. Linisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid sa'yo.
Let's see, guys. And of course, there's something with a death card with an ending and a new beginning. So may mga bagay na tatapusin na. Tatapusin ang paghihintay mo. Or pagtatapusin na ang matagal mo nang gustong makuha. There's a Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. So makikinig ka sa vibrations mo, sa intuitions mo, sa nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw nito. Dadalhin ka sa mas makakatotohanan at magandang idudulot sa'yo. Now, some of you nagkakaroon ka ng panaginip, visions, predictions, vibrations, an inner voice rather. And of course, there's the Lovers. Wow! Hindi lang long-term success, ang long-term relationship. Maaaring bibigyan ka ng pangmatagalang relasyon na magpapatibok sa pihik ang puso mo. What is the Queen of Cups? Represent with the Ten of Cups, happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ka na. At magiging kalmado na ang iyong pakiramdam. Dahil mawawala na yung worries mo. Mawawala na ang pangamba mo. Dahil tutuparin ito. There's a Four of Swords. Some of you guys na go over fatigue ka. Sabi ko na mabigat ang iyong mga pinapasan na problema na maaaring matatapos na, kailangan mo lang ipahinga yan na very light. Nang sa ganun, hindi ka mag-overloaded. No? Mag-over fatigue. This is something the Moon card at truth reveal. Ilalatag lahat ng katotohanan sa likod nito. Unti-unti mo na matutuklasan ang kahalagahan ng bawat bagay-bagay. So ngayon pa lang, malayo pa lang, no? Tanaw na tanaw mo na ano ang kailangan mong alisin. Linisin sa landasin mo at alisin talaga. And this is something that Knight of Swords, see, nagkakaroon ka ng worries, no? And of course, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No, tatapusin na to. Or some of you, meron ditong yumao sa mahal mo sa buhay na ginagabayan ka. There's a spirits na maaaring nakasubaybay sa'yo, nakatingin sa'yo, kaya hindi ka makatulog eh. No? Dahil merong laging nakatingin sa'yo. Nagmamasid sa'yo. And there's a Six of Cups. Oh, may parating na maaaring tao. No? May darating na tao na maaaring may, there's a past person coming back talaga. Na makinig ka sa vibration and intuitions mo. And this is something the Four of Wands. Ay, there's some homecoming family gathering, may uuwi. No? Galing international to. I think so. No, there's a Four of Wands by celebrations, wedding, or maaaring asawa mo itong uuwi, no? Or maaaring magkakabalikan kayo. And there's a Six of Pentacles, there's a giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na about sa finances, no? Gaganda na ang daloy ng pagkakaperahan mo. Gaganda na ang sitwasyon at kalagayan mo. And of course, guys, let's see. And there's another one, for slow and steady. Matuto ka maging mahinahon. Huwag kang agresibo sa mga desisyon. No, ipahinga mo yan. No, maging kalmado ka at tatanggalin ang bigat at problemang pasanin mo. There's an Ace of Cups. No, gawin mo, mahalin mo yung bawat ginagawa mo. No, mahalin mo at pahalagahan mo yung bawat dumarating sa'yo. Basta malayo pa lang dapat tanaw na tanaw mo na yung magiging posibilidad. Kung magiging maganda man kalalabasan nito.
And of course, for the outcome, there's a Hermit card. The answer you need is here. So, nandito na ang kasagutan sa iyong katanungan. No, nandito na mismo sa harap mo, binibigay na sa'yo. And the Six of Cups represents with the Justice card, hustisya. Makukuha mo yung hustisya ang nararapat sa'yo. Makukuha mo yung a good karma, no? Additional messages. Represent what? Represent the Emperor. Just being mature enough and being grounded. So, maging mature ka sa mga decision mo, sa mga actions mo. Now, and of course, let's see additional messages. And represent, guys, with the King of Pentacles. Maging secure, maging practical ka na sa gagawin mo, sa mga plano mo, sa mga pangarap mo. And this is the Temperance with the perfect timing, so matuto kang kumalma. Ang timing, tamang pagkakataon. No, siguro kaya to babalik itong tao na to, yung person mo, maaaring, kumbaga kaya siya babalik, there's something karma. No? Kumbaga nagkaroon siya ng realization, or maaaring palpak yung pinalit niya. Okay? And there's a Five of Pentacles. See, some of you guys, no? Meron dito, kumbaga, nabubulaga ka sa pagmamahal. So, dapat ngayon, maging wise ka na. No, kung ano ba talagang intention nito dahil mamaya, mag-cause ng financial difficulty o financial loss to sa'yo. Na maaaring ginagamit ka nito, mag-ingat ka po. And there's something, the World card represents something in trouble, success, accomplishment. So, maraming bagay na matutupad dito sa pangarap mo. Maraming bagay na tutuparin at may mga bagay na mangyayari na nga, no? Maaaring kailangan mo lang maging secure, maging balance sa kung ano man yung bagay na meron ka. Nang sa ganon, hindi ka magsisi at manghinayang sa huli. So, let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, so nandito na tayo, guys. No? Shuffle ako ng Better Life. For finances and career. So, represent with the Seven of Swords, sneakiness. Now, there's a cheating lying on you. Pagdating sa finance, maraming sekreto. Or kailangan maging pag-ingatan mo to, no? Isikreto mo ano man yung bagay na meron ka. Na matuto ka na. Now, there's a Page of Pentacles, sabi ko na, invest wisely. Na maging wise ka, na maging matalino ka how to manage and control. Na magkaroon ka ng seguridad. O either, meron dito nga maaaring susubok, lokohin ka. No? So, pagdating sa investment, maging wise ha. Baka mabudol ka dito, mascam ka. And there's a Queen of Wands, confident, lakasan mo ang pakiramdam mo, lakasan mo ang loob mo. Alisin mo yung pag-aalinlangan mo. And there's a Eight of Swords, there's a lot of toxic and negativity around you. Napapalibutan ka ng toxic and negative. And there's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na rin daw makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. Makakabangon ka na, makakawala ka na. And there's a Nine of Wands, so something resilience, so kailangan mo magtiyaga. No, resilience, no, kailangan magtiyaga ka sa ginagawa mo, sa gusto mong mangyari sa buhay mo.
Pagdating sa finance, kailangan matuto ka proteksyonan at pangalagaan mo ano man yung bagay na meron ka. Dahil napapalibutan ka ng toxic. No? Huwag ka masyado nagtitiwala dyan. Pagdating sa love life, there's a Three of Wands. Sabi ko na nga ba, may darating. The Three of Wands are waiting for, so waiting for ship. Kung hinihintay kang tao, darating na. No, there's a trouble. There's an Ace of Swords. There's a breakthrough. Talagang liliwanagan, lilinawin sa'yo to. No? Kung sino man to, ano ba yung karapat-dapat para sa'yo. What is the Five of Cups? Something disappointment. Sabi ko na eh, nagsisisi siya eh. Or nagkakaroon siya ng panghihinayang eh dahil sa nangyari sa inyong dalawa. Or nagkaroon ng disappointment. No, palpak ang pinalit niya. Sige, nagkaroon ng kakompetensya. Komplikasyon. Mag-ingat ka lang ha. Maging wise ka na kung pababalikin mo siya sa buhay mo, baka rin magbigay toxic na lang siya. No, there's an Empress card for revert, no? Kailangan mo mahalin na talaga mo yung sarili mo dito. And there's a Four of Cups. See, kailangan mo pag-isipang mabuti. No, kung ano yung magiging cause and effect, no, ng pagtanggap mo sa kanya ulit. For the second time around, magiging marupok o magiging syunga ka ba ulit, no? Pagdating naman tayo sa kalusugan, there's a Nine of Pentacles, magkaroon ka ng security, practicality. There's a Three of Pentacles for collaboration, so communicate clearly. So, kailangan naman ng heart-to-heart conversation para hindi ka na ma-stress. And this is the Fool card now. There's a leap of faith no sinusubukan ang iyong pananampalataya at tiwala. Ang iyong kalusugan ay maaaring unti-unti na magbago. No, mag-ingat ka na dahil ngayon pa lang putulin mo na yung nagbibigay stress, nagbibigay ng anxiety, stress sa'yo. And there's another cause, no, may offer sa'yo, mag-ingat ka lang sa mga pagkain na tatanggapin mo galing sa ibang tao. Baka mag-cause to ng complication or maaaring gayumahin o lasunin ka. Maging aware lang po. And there's another cause, there's a wish fulfillment. Tutuparin na naman yung bagay na inaasam at pinapangarap mo. So let's see what is additional messages with a magical fair messages, advices, and of course, a pick a card, yes or no. So kung guys, kung bago ka sa channel ko, pick a card, yes or no. Pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. So kung nakapag-isip ka na ng tanong, and of course, nakapag-isip ka ng sagot within 1, 2, or 3, please comment down below ano number na pili mo. At malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. So let's see. What is the magical fairy messages, advices? So let's watch this. Okay, we're back. So guys, let's see what is the magical fairy messages, advices. And there's a winter, the answer to your prayers and affirmations are fully formed in this winter season. Na ngayon taglamig, maaaring giginawin ka sa pagmamahal ba? O sa lahat ng bagay katanungan sa buhay mo. And there's a pregnancy, some of you baka magbuntis ka. Or there's a blessing coming in. And there's something marriage, sabi ko na nga ba, no? About dito sa relasyon, maaaring magkaroon ka ulit ng panibagong relasyon or maaaring magbuntis ang iyong karelasyon. So let's see what is the yin and yang oracle card. Or maaaring magbuntis ka.
And there's a distance, retreat, disconnect from the world, so there's a time out. So, kailangan mo talagang dumistansya kung ito ay toxic na. No? And there's a nurture. Pagdating sa pag-ibig talaga, no? I feel something very generous and genuine kapag nagmahal. Nga lang, naabuso ka talaga. And this something spying, looking, watching at you. I told you, there's a stalking at you. No? Talagang sinusubaybayan ka dito. No, maraming nakatingin at maraming nagmamatyag sa'yo. So let's see what is the synchronicities represent what. And there's a sister. So ibig sabihin dito, there's a sister na maaaring, no, yung kapatid mo babae, there's something involved dito. Maaaring siya ay makakatulong or magbibigay kulay sa lahat ng mga tanong mo. And there's an Empress card for rebirth. Maaaring magbubuntis ka talaga. Or maaaring may magbubuntis dito, maaaring kapatid mo pa. Okay. So let's see what is the romance in for Mystic Love Oracle deck. And there's a change. Now there's a transition. Unti-unti na rin magbabago ang position or situations. And there's a call, healing from them. Meron ka talaga matatanggap na tawag galing sa person mo. Now with your person or there's a past person. So let's see what is Archangel Michael messages. Innocence, maaaring inosente ka. Wala kang kamalay-malay what's going on. Ano man yung nangyayari ngayon ay hindi mo pa lubos na nauunawaan at alam kung ano talagang tunay na kahihinatnan. There's something that take their thought for the morrow, for the morrow shall take thought for the things itself, no? Huwag mong pangunahan na mangyayari sa iyo sa kinabukasan. Hayaan mo siyang mag-fulfill naturally. The more na pinipilit, the more na masakit, no? Kaya kailangan gamay-gamayan, pakiramdaman at tuluyang hayaang mangyari at maganap ang dapat na maganap. What is the Money Move Oracle deck? Represent with a shedding. Shedding represent with the time to set higher goals. No, maaaring may mga bagay dito na magbabalat kayo or may mga bagay na unti-unti na maglalaho. No, babaguhin ito ang mga nakagisnan, nakagawian, or mga nakasanayan at unti-unti na magta-transfer. No? Ang iyong situations, ang iyong buong pagkatao. With a Money Move Oracle deck, with an angel's number, there's something 13, 13 for starting fresh. Na magsisimula ka ng panibagong eksena. Step out of your comfort zone. You're about to create something meaningful and your skills and talent will bring potential profit. Build your confidence and trust in your decision. So magtiwala ka. No, dahil kailangan mo palayain ang sarili mo mula dyan sa kinakatakutan, pinangangambahan mo. Dahil hindi mo magagawa yung bagay na yan kung may pag-aalinlangan ka sa sarili mo. The more na passionate, mahal mo ang ginagawa mo at hindi ka natatakot na mag-succeed or madapa dyan, no, mapagtatagumpayan mo yan. There is a clarifying for a love situation.
For clarifying for a love situation, there's a mask realities, 'di ba? May maskara ng realidad ng buhay, no? Maaaring hindi lahat ng bagay na pinapakita ay totoo. Beyond posing facades and cover up there to unveil the truth hidden beneath, 'di ba? Sabi ko na, may sikreto sa likod nito dahil may mga bagay siyang ayaw ilantad at ipakita sa'yo. Oh. So let's see what is shadow work represent. What? Ibig sabihin guys ha, may babalik hindi dahil sa tunay na pag-ibig. Dahil may tunay na intensyon siyang, kaya siya bumalik dahil meron siyang gustong gawin or maaaring may hidden agenda siya sa'yo. Kaya mag-ingat ha, for there's a deception, see? So, wait. Excuse me. Okay. A slippery slope erodes trust, honesty, and foster connection and authenticity. See, there's a trust na kailangan mo magtiwala sa sarili mo. Not magtiwala sa lahat na nangyari sa buhay mo. Hindi naman niya ibibigay sa'yo ng ating Panginoon kung hindi ang karapat-dapat sa'yo. There's a clarifying for life situations. So represent guys with a clear the path. No, lilinisin ang pagdadaanan mo or dadaanan mo, no? Embrace the journey ahead with an open heart, ready to discover and grow from the revelations to come, 'di ba? Tanggapin mo ang bawat eksena darating sa buhay mo at dapat bukal sa kalooban mo ang dapat lahat ng malalaman mo. At dyan dapat handa ka sa pag-unlad at paglago mo, no? At marami ka pang bagay na lubos na mauunawaan at matututunan. No, this is something that's with a what lies beneath with a hidden future. Represent guys with a don't want to hear it. No? Parang may mga bagay na ayaw mo nang paulit-ulit na marinig. Na parang naririndi ka na sa likod nito dahil may mga bagay na kinakatakutan ka. Pinangangambahan ka. What is the part of the light represent what? And there's a victory is talagang tagumpay. I have to grow with the universe, discovering the higher wisdom that lead me victory by directing my thoughts to clarity. I cultivate wisdom, love, and kindness I within myself. With this, I am free to embrace all that life offers, knowing that I am guided and supported by divine light. So, see, magtatagumpay ka, alam mo bakit? Dahil alam mong ginagabayan ka ng ating angel spirit no matter what happened today, tomorrow, and yesterday. Charis. Kumbaga naman yung bagay na mangyayari sa'yo ay maaaring ayon sa kalooban ng Diyos. No? Kasi siguro kaya nararanasan mo yan dahil may mga bagay na kailangan mo munang maranasan or kailangan mo mag-pay attention para hindi na muling paulit-ulit yung sistema at cycle ng eksena mo. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay. So let's see what is a pick a card, yes or no. So guys, alam ko nakapag-isip ka na ng tanong at alam ko nakapili ka na anong numero Ang gusto mong maging sagot sa tanong mo. So, ito na. So, let's start na tayo with the number one. So, there's a yes. Valuable experience worth your time profit. Diba? Kumbaga, itong mga pinaghirapan mo, itong mga naranasan mo ay sulit. No? At itong bagay na to, oras mo ay maaaring makakamtan mo lahat ng pinaghirapan mo. And there's a yes with the number two. True north found, follow this direction, no? Talagang nakuha mo yung punto, nakuha mo yung tamang pagkakataon at sundin mo ang tamang direksyon. And of course, there's a yes with the number three. You're on the right on the time. Do it now, seize the day. So ngayong araw na to, gawin mo yung mga bagay na karapat-dapat mong gawin. Huwag mo nang palagpasin ang araw na to. Gawin mo tong mahalaga at itong moment na to ay kailangan mong enjoyin. So guys, this is a weekly gabay for the month of August 1 hanggang August 7 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos, updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush.